Hello everyone, blessed morning po. And today, pakita ko sa inyo yung singkamas ko. Remember, meron po ako isang singkamas na nilagay ko sa isang plastic cup at pinaugatan ko. Ayan na po siya, oh. Kung nakikita niyo yan sa taas, yan. Ayun. Mga bulaklak na po yan. So now, pakita ko sa inyo ang mga bulaklak nila. Samahan niyo ako. Okay guys, so again, ayan po yung mga bulaklak ng pinaugatan natin na singkamas. Meron pa rin po dito sa baba. Ayan o. So, ayan po yung dahon ng singkamas natin. So, kung nakikilala niyo po yung dahon na yan, ayan po yung singkamas. So, remember, nilagay ko lang siya dito, tinanim ko, ayun. Yan po natin tinanim yung singkamas natin. At pinagapang natin dito. So, ayan po. Marami pa rin po dyan bulaklak. So, kung makikita nyo, ayan, meron na po siyang bunga. Meron na po ilang piraso dyan. So, antayin lang natin na maglakihan po yan at mag-mature. Dito, meron pa rin. Ayan. Pati doon. Pero, mas maganda yung isa ko doon sa may garden. So, silipin po natin. Iwanan muna natin yan. Okay guys, so ito. Lumabas muna tayo dito sa may garden ko. And, makita niyo po yan. Ayan po, puro bulaklak po ng singkamas. So, wait. So, dati pinakita ko siya, may pinagapang ako ng isang singkamas dito. And ayan na po ang itsura niya. So, papaakyatin ko dapat siya doon sa bubungan. Tapos may balag ako doon maliit. Kaso, sumobra po yung kapal niya at ayun na po. Hindi na po kinaya ng balag bago yung iba. Dahil lumakas sobra yung hangin, yung nag-akyatan sa bubong, ibinagsak. So, baliktarin ko lang camera. So, ayan na po. So, kung makikita nyo, sobrang dami po ng bulaklak ng mga singkamas natin. And, pati po sa baba, oh. Pero, ang gusto ko talaga ipakita sa inyo ay yung mga bunga niya. So ayan guys, oh. Ayan na po ang mga future seeds natin ng singkamas. So now, aantayin na lang po natin na mag-mature ang mga yan. So kung makikita nyo po dito sa side, may mga laman po yung bunga niya. So, ayan pa po, marami pa rin po dyan. Meron din doon sa baba. So kung makikita nyo, ang daming bulaklak niyan. So fortunate tayo na marami pong nagdiretsuhan sa mga bulaklak na naging seeds. So hindi pa natin totally na sisilip yun sa baba. So ayan, meron pa oh. So ayan, first time ko lang din nakita yan. Kung makita nyo yan, may laman din po yung seeds niyan. Ayan guys, ang dami oh. So ayoko muna kasi silipin doon sa baba. So tulad ng sinasabi ko, ayoko muna kasing silipin yung ilalim niya o yung loob. Kasi baka paghawi ko, may mga tamaan ako or may mga malaglag na mga seeds or seed pods. So sayang. So ang gagawin natin is, bago mag-winter, so November or maybe late November, i-harvest natin yung mga seeds. So depending kung merong mga magbabrown agad, i-harvest natin na mas maaga kasi iwasan natin na mabulok sila dito sa labas. So kapag meron na tayo nakita na nag-brown na, i-harvest na natin yung papasok natin para doon sila matuyo sa loob. So again, ang dami po niya, no? So luckily, ang dami ang nag-mature and nag-bear ng seeds sa mga seed pods. Dahil lang actually na akala ko hindi na po sila magtutuloy kasi yung mga first na mga bulaklak nila, although ang dami nagbulaklakan, yung mga una, wala po nagdiretsuhan. So nalalaglag yung mga bulaklak after 2 to 3 weeks, hindi po sila nagtutuloy. Luckily, nung pagbalik namin, so napansin ko lang sila na nagkaroon na ng mga bunga at nag-mature nung makabalik na kami galing Pilipinas. So again, 2 weeks mahigit kami nasa Pilipinas. So pagbalik namin, doon ko lang napansin na may mga bunga na po ang singkamas natin. So yung nagkaroon na sila ng mga seed pods at meron pong laman yung mga seed pods nila. So again, pakita ko ulit sa inyo. So tulad ng sinasabi ko guys, ayan po yung mga seed pods ng singkamas.
So, sa taas, ayan, meron pa rin po. Ayan, so kung makikita nyo, mga nakaumbok po sila. Meaning, may mga laman po ang seed pods. So, meron tayong mga seeds na maitatanim next year. Yan, ang gaganda po yan, lalaki oh. So, kanina napansin natin dito. Ayan. So, kung ay, meron pa rin. So, kung sisilipin natin yan sa loob, probably meron pa rin po dyan. Kaya nga lang, again, ayokong i-take yung risk na paghawi ko ng ganyan, meron ako matamaan, malaglag. So, sayang. So, for the meanwhile, hayaan natin na ganyan muna sila. So, alisin lang natin itong damo na to. So, nililinis ko lang paunti-unti para hindi naman magsukal masyado or sumukal masyado. So, ayan o, naglalabas pa rin sila ng mga panibagong bulaklak. As of now, siguro pwede pa rin, makakahabol pa rin. Kaya nga lang, again, September na. Closing na po ang winter. So, mag-bear man sila ng mga panibagong seed pods. Hindi ko sure kung may time pa para mag-mature sila. Ayan guys, oh. So, ayokong hawakan mismo yung seed pods. Baka, alam niyo na, magtampo or something. So, ayan oh. Gaganda po ng mga seed pods natin. And, alam niyo na ibig sabihin niyan guys. Next year, expect nyo na na may singkamas tayong itatanim sa garden natin. So, hindi ko actually first time na magtatanim ng singkamas dito sa Japan. Before, no nasa dati pa namin kaming bahay, no nakatira pa ako sa may bundok, nagtatanim po ako ng singkamas. So, yung seeds ko, meron kasi dati mabibili sa Amazon dito sa Japan na i-deliver sa inyo. It's either order ka ng mga 50 pieces or 100 pieces. So, bumibili ako ng by hundreds na nakapak siya. So, galing yata siya ng Taiwan or Thailand. Not really sure. Basta galing siya abroad. Order lang kayo through Amazon. So, isi-ship nila sa inyo yung seeds. So, dati nakakapagtanim po ako. Nag-harvest kami ng mga singkamas until naghigpit. So, ni Limit na yung pagpasok ng mga seeds galing abroad. So after nun, hindi na po kami nakapagtanim ng singkamas. So nagtry din ako magtanim mula yung nabibiling singkamas, tapos pinapaugatan ko tulad ng ginawa ko dito. And nung una, okay naman. Kaya nga lang, nung nagtry ako dito, nung unang lipat namin dito, nagtry ako, hindi po nag-mature yung seed pods ko kasi yung tinanim ko actually nasa loob ng mini greenhouse, nakalagay lang sa isang plastic container. So inabot sila ng winter, hindi nag-mature yung seed pods. Kaya after nun, hindi na ako nakapag tanim ulit ng singkamas kasi medyo natagalan bago ako nakahanap ulit na nagbebenta ng singkamas dito kasi hindi actually ganun kadali na makakita ng singkamas. So mayroong mga taon kasi na dumaan na hindi basta-basta nakakapasok ang singkamas dito sa Japan. Makakita ka man yung, alam niyo yung sobrang tagal na na kahit pasibulan mo ay ayaw magsibol. So luckily, itong last year, ang dami ko nakita na singkamas na pumasok na sa pinupunta ko palagi na Vietnamese store. So yun, nakabili ako, nagtry ako ng ilang beses and ayun po, nagkaroon po tayo ng success. So meron tayong dalawa na pinadiretso, na nagbulaklak or nagsibol, sorry. Nagsibol din yan, tinransplant natin sa lupa and ayun na po sila. So again, yan, pinakita ko lang sa inyo, doable po kung magpapatubo kayo ng singkamas mula sa mismong singkamas or Jicama. Tapos papasibulan nyo lang, papaugatan. Basta summer niyo siya itatanim, bago mag-winter, ayan po mangyayari. Magkakaroon po kayo ng mga seeds and ayan po. So next year, meron na po tayo maitatanim sa sarili nating garden na singkamas. So abangan niyo po yan.